Partners, magandang araw at uh, welcome back na naman dito sa aking YouTube channel. At meron tayong gagawin ngayon dito, itong Haier na L E D T V thirty-two inches. Yung model number, ayan. So i-test muna natin. Meron siyang light indicator na makikita dyan. Ano. Tapos power up natin. Power up. Ayan. Pero kita nyo yung screen, wala siyang uh, lumalabas na logo. Yan yung problema niya. Pero halatang nag-oscillate yung power niya. Yan. So bumabalik yung standby light niya sa off na mode. Tapos power up. Yan. So kita nyo yung screen, wala talaga siyang backlight na lumalabas. Yan o. Yan, wala talaga. So atin pong buksan. Tingnan natin sila rin. Okay, off muna natin. Hintayin natin yung indicator niya na mag standby ulit. Ayan. So off na yan. Unplug natin. Okay, so atin pong buksan. So, since na wala siyang lumalabas na backlight, so tingnan natin. Pero meron tayong napapansin din. Yan o. Yung kanyang capacitor. Ito, bloated siya. Kita nyo? Bloated siya yung capacitor na to. Lumulubo siya dito. Ayan yung mapapansin natin. Dahil wala siyang backlight, so i-check natin yung kanyang L E D backlight. So gamitan natin ng backlight tester. Uh, itong wire ng ating backlight ay atin pong tanggalin.
Uncircuit natin. Natin. Yan. So, subukan natin. Tapos tingnan natin dito itong butas na to, itong puti na to. Yan natin malalaman. Pinatay ko muna yung ilaw natin para mas klaro. Okay? So, yan. Tusok natin yan na. So, wala talaga. Wala siya. Problemado talaga yung backlight niya. Pundi na siguro to sa ilalim. Pero unahin muna natin ang pagpalit ng backlight. So, pagkatapos ng pagpalit natin dito, so hindi natin din uh, ma-sure na magagana na to. Kasi may floated pa siya na kapasitor dito. So, ayusin pa natin yan. Uh, either baka may problema din yung driver. So, unahin lang muna natin tong backlight, no? Buksan ko lang muna. Tapos tingnan natin isa-isa yung L E D beads niya sa ilalim, no? Yung strip ng ating backlight sa ilalim. So, bago natin ito magalaw yung kanyang panel, eh, tanggalin muna natin yung nakaharang dito sa kanyang top board dito. Kasi alisin natin to kasama yung panel niya. Yan, no? So, detach na lang natin yung kanyang speaker. Ito. Sino kong pa dito? Sino kong, yan, no? Tanggalin natin itong kanyang L V D S. Ayan. Dito kasi yan. Okay. Tapos, kabit lang natin dito para hindi siya magalaw ng todo. Para stable din yung yan. So, sa signal ko yata yan. Yan. So, ito na yung papunta sa ating panel. Yung top board niya ito. So, pagka-baklas natin sa ating uh, panel, ito din yung tatanggalin natin. Yan. So, pagtanggal natin itong frame nito. Okay. Ayan. So, so ngayon, itong top board ay, ay dahan-dahan natin itong i-release yung clip niya. Kasi niya. Ayan. So, naiangat na natin. Tapos itong panel. Ito yung dapat ingatan natin. So, huwag natin hawakan sa may portion na kung saan may delikado. Itong four corners niya ay medyo delikado ito. Yung four corners niya ay huwag natin hawakan dyan. So, dito tayo sa gitna. Dito sa gitna, dito. Ayan. Ayan. Dito tayo. Dito ako mag magtanggal.
So yan, dito kayo maghawak. Tapos angat mo yung top board. So yan, ganyan. Tapos hawakan mo sa ilalim. Dito sa ilalim na tama tayo natin hawakan. Pero thirty-two inches lang naman to. Hindi man tulad ng medyo malaki na mas delikado. So ito, i-check natin kung bakit eh, hindi siya umiilaw kanina. So i-check natin itong isang strip. Yan, on muna natin. Yan siya. Okay, so yan, line, isang linya yung i-check natin. Ayan. So yung unang strip ay good po yung lahat ng backlight na to. So ayos man yan. So dito, yan, hindi umiilaw. Hindi umiilaw. Yan. Ayan. So yun yung problema ito. So ito yung problemado. Ito yung may problema na strip na to. Ito, yan. So yung itong isa lang yung may problema, hindi siya umiilaw. Yan o. So ito yung apat, okay. Pero ito yung busted na siya. So check natin kung ilang anong voltage yung pwedeng pamalit natin. So itong isa ng volts po ito. Yan. So three volt. So three volt po yung lead, lead natin. Yan o. Check natin. Ayan o. three volts. So three volts siya. So para malaman natin kung ilang volts yung bawat beads nito. Yan, three volts. So ito lang yung po yung kundi, no? So wala talaga siya. Dapat iilaw yan. Ayan, tulad niya, no? So ito wala. Okay, tulad dito, check natin, you know. Yan, di ba? Yan. So dito wala. So ibig sabihin kundi to. Ito yung sira to. Okay? At ayan, meron na tayong pamalit. Yan, oh. So pagka ganito, concave yung design ng diffuser ng ating backlight na beads, ay concave din yung pamalit natin. So ito yung pamalit natin dahil nasukat natin yung voltage niya ay three volts. So dapat three volts din. Yan o. three volts two watts. So yan, concave.
Para ganun pa rin yung resulta sa kanyang screen, no? Hinula siyang uh, tulbok-tulbok pagka uh, pinapagana natin. So pag concave yung original niya, concave din yung pamalit natin. So sampu siya, tigli lima yung kabit natin. So modify na natin to. So, tanggalin na natin tong original na strip na to. Itapat natin diretso sa kanyang metal na frame, no, dito. Para at least kung iinit siya, may absorb ng frame na metal, no. Kumbaga ito na yung ating gawing heat absorber. Yan, kunin mo natin yung center niya, pinaka-center. Ayan. Tapos ganyan. Yan, so nalagyan na natin ng pointer o marker. Yan, o. Yan yung mga guhit na yan. So yan, tanggalin natin tong strip na to. Tapos yan. Yan, so naikabit na natin sa mga pointer kung saan yung mga marker natin nilagay. So yan, so i-wiring na lang natin. So yung wiring pala nito ay series connection. So sa ating paghinang, meron tayong naka-prepare na exhaust fan, no, na maliit para hihigop sa usok na sa tuwing naghihinang tayo, para hindi tayo matamaan ng usok sa ating uh, lid, no. So ito na, meron tayong mga wire. Ayan, nakasukat na yan na maliliit. Ayan, putol na natin. So yung paghinang natin, so sundin lang natin yung kanyang polarity. So negative, itong black na wire. Ayan. Tapos hmm. Um, yun na yung paghinang natin. Yan o.
So yan, nainang na natin yung input. Dito tayo kukuha ng input galing dito sa wire na to. So negative side ito. So papunta dito sa black na wire. Yan po yung negative. Papunta dyan doon. Yan, nakaseries yan. Negative. Tapos yun sa dulo, jinumper natin. Yan. Yan yung wiring connection ng ating L E D bridge na ikinabit. Ganun lang yung pag-modify, no? Yung input natin sa negative positive. Okay? So, cut natin tong wire niya. Okay? Cut natin yan. Cut na natin yan. So, cut din natin dito. Ito yung sa red. Lagay natin to sa negative. Negative na linya. Okay? So, sa negative po yan. Negative na linya. Dito. Sa may negative. Yan. Itong red. Yan. So, dyan. Okay? So, meron na tayong negative. So, itong isang linya, sa positive po ito. Itong white. Yan. Positive line. Pero series connection din to ha. Ayan. Ayan. Positive, tapos yung kabila, lagay natin sa negative. Ayan. Tapos itong white na linya, ito, ito yan. Yan o. Ito yun. Mula sa positive doon sa kabila, yan sa ating unang kinabit, from positive to negative. Yan. Ito yun yan. Yan yung connection natin. Ayan. Yan. So, ito na yung positive natin.
Positive. Okay. Yan na. So, galing doon, doon sa board natin sa may likuran, yung red dito sa input ng ating backlight, beige, yan, papunta sa ating negative, dito sa negative. Tapos yung positive, i-series natin dito to negative, positive to negative. Tapos yung isang white na wire, papunta to sa ating backlight driver. Okay, para meron na tayong positive, tapos yung red negative. Okay, so subukan natin. Subukan natin gamit yung ating backlight tester. Okay, backlight tester. Yan, so dito na yung ating backlight tester. Yan. So, ito yung negative, yung red. Yan. Tapos dito yung positive. So, point natin yung ating, ayan o. So, umilaw na lahat. So, series connection na po talaga. So, ayan. Ayan, so mula dito sa ating input, negative, positive. So, ayan, yung wiring niya, negative, papasa dito sa ating negative, papunta sa dulo. Tapos, naka-jumper siya. Balik naman dito sa positive. Yan. Yan, positive. So, paakyat yan dito. Negative naman. Tapos, yan yung wiring natin, negative. Paakyat doon. So, yun yung wiring nating ginawa. So, series connection lang siya. So, dito na yung nagtatapos sa ating positive. Tapos, yung red ay ang negative. Ayan. So, pwede na yan natin i-kabit sa ating backlight supply na ko. So, baliktarin natin. Oh, so baliktad natin. Kanina yung nakita nating floated na capacitor. Ito. So, tanggalin muna natin dahil nakabili na din tayo ng three hundred thirty U F thirty-five volt. three hundred thirty U F thirty-five volt. Okay. Kabitan muna natin.
So, gamit muna tayo ng multimeter, tapos D C. Select natin sa D C. Tapos, ano natin? I-voltage check muna natin yung filter capacitor, baka may naka ugong pa na kuryente. Okay. Baka makuryente po tayo. Ayan o. two forty to fifty volts. So, napakalakas, two forty. Meron pa siyang laman yung ating filter capacitor. Ayan o. So, malakas yan. So, i-drain muna natin. Dahil na may nakapundo pa siya na kuryente. So, sa pag-drain natin, gamitan natin ng plug ng ating panghinang na soldering plug. Ayan o, galing yan sa ating soldering plug. Galing yan sa ating soldering iron. Tapos atin pong i-short. Ayan. Klase. sixty-nine volts. Yan, so wala na. So set na tayo gagalaw. Wala nang kuryente. Okay. So marami siyang nilalanggam po. So, so yan, naikabit na natin yung capacitor natin na three hundred thirty U F, thirty-five volt ito. So yan, so ibalik na natin. Ayan, so naibalik na natin. Yan po. So atin na lang lagyan ng mga tip para ma-organize ng maayos itong mga wire niya. So medyo nagmamadali din kasi ako kasi mayroon tayong lakad. So ayan, tinapos ko ng maaga. Ay, binibilisan ko lang ng kaunti kaya hindi ko na naipakita kung paano ko yun na ibalik yung bawat parts niya. So at least okay na, napalitan na natin yung isang capacitor na three hundred, uh, three hundred thirty U F, thirty-five volts, saka yung sampung L E D beads na backlight. Ayan, so pwede na natin to i-test kung gagana na ba siya. So plug natin.
Tapos, uh, tingnan natin. Ayan yung indicator niya. Ayan. Ayan. Tapos, oscillate natin. Ating i-power up. Okay. Yan. Umilaw na yung backlight niya. Tapos, baliktarin natin. Yan o. Oh. May nakita na tayo. Yan. Yan siya. Yan. May nakalagay na dyan. Yan. So, gumana na siya. So, no signal. Maglalag, mag, uh, uh, no program pala. Yun. So, baliktad lang yan. Dahil tinitest lang natin yan. Okay, so yun lang po yung problema talaga. Yung kanyang backlight na may pundi na isa. Tapos yung kanyang three hundred thirty, uh, three hundred thirty U F, thirty-five volt na capacitor. So yun lang po yung ginawa natin. Ayan na. So kapartners, maraming salamat po.